Good morning mga tol. <laughs> So ayan ang bahay ni Lola. Ayan. Ayan mga tol. Tapos syempre, at may okasyon dito, magkakatay ng kambing and then ng baboy, maglilitsyon yan. Nagpapakulo tayo mga tol ng may tubig mga tol. So pinakaganda dito mga tol. Ito yung puno dati na kinukuha ko ng tuba na nananang, uh, ayan, nagtutuba ako dati nung araw. Ayan mga tol. Ayan, nakita nyo di ba mga tol? <laughs> Ayan. Tapos ito yung bung, eh, puno ng makowa mga tol. Nung yung tinanim namin. Tapos ngayon malaki na siya. So ayan mga tol. Tapos ito paakyat doon kala Tita Margie. Tapos kung makikita nyo yon, yung ano na yan, kubo na yan, diyan ako natutulog nung araw mga tol. Ayan yan. <laughs> Di ba? <laughs> Pero sira-sira na. <laughs> Pero buo pa rin siya, nakatayo pa rin. <laughs> Ayan. Tapos ito yung mga prutas dito mga tol. Ayan. <laughs> Good morning, good morning mga tol. <laughs> Ayan. So nandito tayo sa labas ng bahay ng lola. <laughs> Tapos nag inom tayo ng tsokolate. Ayan mga tol. So ito yung pinaka pinakakape nila dito is yung uh, buto ng kakao, yung ginagawang tsokolate. Ayan, napakasarap mga tol. Ayan, nakita nyo naman, di ba? Napakalaki ng bahay ng lola dito sa Cebu, dito sa Argao. So yun, yun yung sinampay ko. <laughs> Ayan. Ay, hindi tayo makapagmotor-motor dito dahil maputik at tag-uulan mga tol. Ayan. <laughs> She. Nakita nyo, ang daming halaman. Tapos doon, yun, sa baba na yun. Yung doon banda. Yan. Yung dyan banda mga tol. Nagdyan ako dati nagtatanim ng mga mais mga tol. Ngayon, hindi na, pala nyugan na. Kaya, at masukal na rin. Pero marami ng nyug. Pero sa totoo sa buhay pa tong langka na to. Napakatagal na ng langka na to. <laughs> Tagal na, eight years ago. Yo, ganito pa rin siya. Pero andiyan pa rin. Ang dami ng bagyo na dumaan pero nakatayo pa rin mga tol. <laughs> Yan. Tapos tong anahaw na to mga tol, ang laki na. Tap, nung umuwi kasi ako, maliit pa lang yan. Almost parang ganito. Pumunta ako ng Cebu, almost ganito. Pero nung balik, pagbalik ko, eto na siya. Napakalaki na. <laughs> Di ba? <laughs> Pero kagandahan dito, may tubig na at may kuryente. Dati nung araw, ah, sahod ulan lang tayo mga tol. Yan. Nung bata pa ako. Pero ngayon may sarili lang tong tubig. Yan. So yan, mga alaga dito. Yan, may mga manok. Tapos yun, narinig nyo may kambing mga tol. Yan. Ooh, good morning, good morning mga tol. <laughs> Yan.
Ruk, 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 ruk. Tapos ang iniinom dito mga tol is tuba mga tol. Napasabak tayo sa pag-iinom ng tuba mga tol. Ayan, nakikita nyo mga tol. Uh, rough road siya, kalahati rough road. Parang sa mahay eh. Ganon din eh. Ayan. Tapos, eto na siya mga tol. Sementado na. Tapos, eto pa yung puno na kinukuha na ng tuba mga tol. Ayan. Nakita nyo, ayun no, may galon doon. Ayun, kulay pula. Di ba? Namumula-mula pa yan mga tol. <laughs> Ayan. Ayan. Tapos ito, yan, grabe na rin ang sukal dito mga tol. Dito ako dati nagpapalipad din ng saranggola, naglalaro. Tapos yun, ayun ang baka. Tapos dito ako nananakate, nangunguha ng pagkain ng mga baka mga tol. <laughs> Grabe, grabe talaga. Ang laki na ng pinagbago. Yan. Yan. Good morning, good morning sa ating lahat mga tol. Tapos napakababa ng nyog dito mga tol. Puno ng nyog. Ayan ang buko mga tol. <laughs> Sarap talaga dito sa probinsya mga tol. Kasi nga, napaka pwede kang mamitas lang ng mamitas ng prutas. Kahit hindi sa yung puno, pwede ka mamitas ng mamitas dito.
Ren, palitan mo na yan, Ren.
Bakit?
Yung tawa, ito na. Okay, makulo yan. Pre, bomba. Ito nilagay.
Para sa inyo, sa kambing?
So, kambing.
Uh, yan, so papalitan natin mga tol.
Palitan mo na lang. Palitan mo na lang.
Yan.
Akong gabi, ko anong gasa.
Yan si Papa Junjun yan.
Ano kasi?
<laughs> Hindi. Ah, uh, hindi.
Girlfriend mo? Ano yan?
Nagbablog ako.
Ha?
Yan, mga alaga niya mga tol. Okay, dito ko na tatapusin at magpapakulo pa ako. Bye-bye.